Water signs, tignan natin kung ano po yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate. So be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating Cures Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. We have meditation brings answers. We have take action. Meron tayo ditong not the right time. So, tignan natin kung ano ba yung mga energies na yan. Ano, i-clarify po natin. Ano-ano ba yung mga tinutukoy dyan. Tignan natin ano ba tong bagay na kailangan mong pag-meditatean. Ano yung bagay na to na kailangan mong pagnilay-nilayan. Water signs. Spirit guide, ano po ito? So, ayan, daily readings muna tayo ha. Medyo matatagalan pa bago ulit tayo mag individual. Yung regular na individual natin. So, we have the Hanged Man. Parang may decision kayo dito eh. Or meron kayong sacrifices kasi na gagawin. Or some of you, nagawa nyo na yung sacrifices na yon. Parang iniisip nyo kung tama ba talaga yung ginawa ninyo. Yan, napapaisip kayo. So, hindi pa naman huli yung lahat. So, kung, ayan, nagdadalawang isip na yung iba sa inyo, ay pag nilay-nilayan nyo na daw po. We have Two of Swords. Okay, gawan nyo na daw po ng action kung ano man itong desisyon na ito. Ano man yung isa-sacrifice po ninyo. Kailangan nyo na daw mamili. Kailangan nyo na mag-take ng action. Huwag nyo na daw patagalin. We have the Devil. We have not the right time. Ah, okay. So, ayan, pagdugtong-dugtongin natin ha. Kaya pala yung iba sa inyo, di kayo makapag-decide kung ano man yung isa-sacrifice ninyo. Kasi iniisip nyo, baka masayang lang. So, tignan natin ha, masasayang lang ba yung isa-sacrifice ninyo? Kung ano man yan. Five of Pentacles, yes. Kaya nagdadalawang isip kayo. Okay. Ayan po. So, pwedeng, ayan, pwedeng maiisip mo na talaga kung ano yung gusto mong gawin, no? Ano man yung action na yan. Pero, yun nga.
Masasayang nga siya. So, hinay-hinay pala kayo. Kaya sinasabi dito, not the right time. Pero pwedeng nagkukontrahan kasi yung isip mo dito. Or hindi yung isip mo, may mga nagsasabi sa'yo, hindi, ituloy mo na yan. Hindi, wag mo yang ituloy. So, naguguluhan ka. Kaya mag-ano kayo, mag-meditate kayo. Hindi naman lahat sa inyo ay no, makaka-relate dito. So, mas maganda pa rin po mag-meditate kayo. Para hindi rin masayang yung mga araw na lilipas doon sa pagpa-procrastinate na gagawin po ninyo. Tignan natin pagdating naman sa career. Sa career naman po, kamusta? Kamusta ang career? Okay, meron tayo ditong Nine of Pentacles. We have Two of Wands. We have Four of Wands. Okay, yung iba sa inyo magsasacrifice kayo, magtatrabaho kayo sa malayo, mag-tsatsaga kayo dito na magtitiis kayo na hindi ninyo makita yung mga anak ninyo. Meron dito kasi ang goal ninyo, pwede ngayong year na to makapagpatayo ng bahay. So meron po, ayan, meron kayong chance para makapunta ng ibang bansa. So it's up to you kung i-go nyo to or mag-stick lang kayo dito sa trabaho ninyo. We have the Empress. Kung mag-stick kasi kayo dito sa work ninyo, yung current job ninyo ngayon, ang, pina-, ang sinasabi po kasi dito, kung may mga plans nga kayo, matagal talaga siya bago mangyayari. Bago pa siya mangyari. So, kung goal ninyo ngayong year, hindi siya mangyayari kung magstay kayo dito sa current career ninyo. Pero kung kayo ay aalis, mas malaki po yung chance na ngayong year na to, kung ano man yung pinaplano ninyo, makukuha nyo po talaga. So, pag-isipan nyo mabuti yan ha. Depende rin naman kasi yan sa bansang pupuntahan po ninyo. Or sa trabaho na ipagpapalit ninyo dito sa current career. Sa business naman, if may business po kayo, we have the Fool. Okay, ito, ito yung sinasabi na huwag kayo basta-basta kikilos <laughs> na hindi ninyo pinag-iisipan. King of Pentacles, yes, yung iba po sa inyo, pwedeng maganda na yung negosyo ninyo, no? Malaki na yung kinita ninyo, ang dami nang na-improve sa life ninyo because of this business. Pero wag, ka, wag daw kayong padalos-dalos dito. Pero yung iba sa inyo, no? Marami sa inyo dito, water signs, magaling kayong parang <laughs> hindi nga tsamba eh, pero parang ganun, no? Basta parang pag may inisip kayo, ginawa ninyo agad, nakukuha nyo ng mas maayos kaysa pinag-iisipan ninyong mabuti. Meron pala dito ganun. So, iba-iba kasi tayo ng energy eh. So, meron po dito. Ayan. Maganda yung sales ninyo, oh. Three of Cups. Maganda yung sales ninyo today.
Pwedeng may mga ano, third parties dito na makaka-deal kayo or makakatulong po sa inyo para mas mag-grow pa yung inyong business. Pwedeng ito mga distributor, mga resellers, mga ganyan. At hindi lang dito sa ano, sa Pinas ha, hindi lang local, pwedeng international din. So pwedeng yung may iba dito, may business kayo na mag-e-expand international. Oops, wag po kayong magtataka or wag niyo sabihin na oh, imposible. Hindi po yan imposible kasi iba-iba naman kayo ng business eh. 'Di ba? Iba-iba kayo ng business at iba-iba kayo ng strategy pagdating dito sa business niyo. Meron po talaga dito pinapakita, pinapakita lamang po sa atin, no, na may mag-e-expand dito ng business. Tignan natin. Hmm. Pagdating naman sa kaperahan, we have the Sun. Okay. We have Seven of Pentacles. Meron bang gustong mag-invest? Wag daw muna ha. Baka kasi ito, naiengganyo kayo. May nagpa-persuade sa inyo. Uy, sige na friend, mag-invest ka na. Water signs, wag daw muna. Six of Pentacles. Mukhang malaki ang pinapangakong balik sa'yo dito. Pero pag-aralan nyo na lang ha. Kung gustong-gusto nyo talaga to at feeling nyo naman, wala naman masamang mangyayari dun sa pera ninyo. Tsaka growing din talaga yung money ninyo dito. Pwedeng may ma-receive kayo na money. Hindi ko alam kung magbabayad ba to sa'yo or ikaw ba yung makakabayad ng utang. Something like that. Basta may pera kayo na marireceive ngayong araw. Sa love life po, tignan natin. We have Three of Wands. We have Ace of Wands. Meron dito, miss na miss ka na. Gustong gusto ka nang makita. Makasama. Ten of Swords. Parang may humahadlang nga lang. Page of Wands. Okay, yung humahadlang po dito, no? So, some of you, L D R relationship kayo. Pwedeng pera ang humahadlang dito sa person mo. Na kahit ma, gusto niya mag-take ng action, mababaon kasi siya sa utang eh. Kapag, kunwari, nagpunta siya sa'yo, ganun. Baka nasa, eh, nasa ibang bansa yung person mo, kunwari. Mm-mm. So, hindi niya magawa. Or sabihin natin, pwedeng mag-asawa kayo. Gusto mo na na uh, tapusin na ng asawa mo yung kanyang kontrata sa ibang bansa. Hindi niya magawa. Not because may iba siya. Kung hindi, pwedeng may mga utang pa po yung iba sa inyo na kailangan pang bayaran. So, sacrifice talaga. Okay? Tapos, ang isa pa na uh, sabihin natin na humahadlang dito sa pagkikita ninyo, sa pagkakasama ulit ninyo ng person mo is yung kanyang mga ambitions. So, meron dito pwedeng magkarelasyon pa lang kayo. So, madami pang ambition yung person mo. Marami pa siyang goal na gustong ma-achieve na feeling niya kapag pag nag-for good na siya, okay, or pag sumama na siya sa'yo, pag nakipisa na siya sa'yo, pwedeng hindi niya na makuha yung mga yon. O sige, tingnan naman natin kasi meron dito naghihinala na may third party. Seven of Wands, wala po. Umiiwas yung person mo sa third party. Umiiwas yung person mo sa tukso. Talagang ang goal niya lang dito is makuha niya yung mga goals niya bago siya mag-settle down with you.
Tignan natin, okay? Ano pa yung pwedeng maganap for today para sa'yo? Ano yung pwedeng maganap for today? We have drama starter. Sino ba itong mahilig mag-drama? We have the Hermit. Ah, okay. Kayo to, may misinterpret kayo ng mga tao sa paligid ninyo. Pwede kasi na umiiwas kayo. Or sabihin natin, may dinadala kayong problem na ayaw nyong i-share sa kanila. Eh, pag-iwas lang yung alam ninyong gawin, di ba? Para hindi kayo makaabala. So, iniisip kagad nila, hmm, si water signs, nagdadrama na naman. Okay lang yon at least, di ba? Hindi ka na nila sana guluhin. Kasi yung iba din sa inyo, kailangan nyo po talagang mag-meditate. At mas nakakapag-isip kasi kayo kapag kayo po ay mag-isa. At saka, mas namamanifest ninyo yung mga gusto nyong i-manifest. So, ayan lamang po. Water signs, maraming maraming salamat. Mag-iingat ka and more blessings to come.